Video. Nakita ko eh.
Taga-bukid na siya. Na, di pagkaguluhan na sa mga artista ni kuan na niya.
Hi guys, good morning! Na ako diri sa akong silingan, mga lalabs. Oo, silingan, kapitbahay sa Tagalog. Nangapitbahay ako kasi mayroon siyang saging. Hinog na yung saging niya, guys, oh. So gagawin namin itong turon na binabalot na ako. At ipiniprito na niya, guys. Nung maalala niya na i-video ko daw, malapit nang matapos ang lahat. Awa patuod. <laughs> Andito ako sa bahay ni Charlene. Guys. May mga tao dito, guys. Makakala ninyo ako lang. Hindi.
Mayroong maraming viewers.
Maraming viewers dito, guys. Turon ni Chacha. Lagyan natin na ng langka. Di ba? Kasi basta turon ng Tagalog, mayroong langka. Damihan ko daw yung langka, guys, kasi mahilig sila sa langka. Yung bahay namin dito, ano lang, malapit lang.
Mga isang sakay.
Mga isang sakay. <laughs> Isang sakay, guys. Pero ang pagitan, dalawang bahay ba? Tatlo? Tatlong bahay. Dikit-dikit naman kasi yung mga bahay namin dito. Bahay ng mga pobre. Pobre, oh. Pero tingnan mo yung background ko, guys. Ang ganda, di ba? Ay, dini ka nga. Ba't ayaw mo sumali?
Ayaw lang, ikaw lang.
Ano, ikaw lang, anak. Guys, mag-aaway pa kami dahil sa bahay ng sa may-ari ng bahay dahil. Kay, nagba-vlog din siya, pero ano, bakit nahihiya? Ang ganda niyan, guys, ha, sa totoo lang.
Bot-bot, guys.
Ang ganda niyan, pero masyadong mahiyain.
Bet, nakayo ang asensiyo din na.
<laughs> Mahiyain pa kunwari. Pero nagla-live din yan. Pinapakita pa yung mukha niyan. Ayaw niya kasi may kasamang pangit. <laughs> Gusto niya yung solo lang siya.
Giluto.
Magluto kami ng turon. Ayan, paparisan natin ng kape. Bali, ito na yung aking agahan. Big love shout out dyan sa aking mga anak. Oh. Gawa ako ng turon, kain kami ni Ate Chacha dito sa bahay nila. So, alam ko makikita nito ni Tony. Hello, Tony. Isa, tignan mo na ako gumagawa ng turon.
Bumili si Ate Chacha mo ng wrapper lang ba binili mo ngayon, Day? O daan na to?
Di akong ipalit is saging o wrapper.
Ah, saging at wrapper.
Pero sa last, ito palagi na siyang pagka just Monday? Monday pa nito eh. I know, Tuesday day, Tuesday.
Sinakto mo lang yung apoy.
Sakto ra. Wala, gubit na may listahan ni Maya ito.
Ilan na yan, Day?
Five.
5, 6, 7. Lulutuin ba lahat ito?
Oo, daghan. Oo, okay ra kay tuoy na lang tanan para kuan.
Masyadong maano yan.
Kay mo kuan mo gud siya te kanang dili mo puyos na mo kuan na ba.
Wow, sarap naman ang turon. Luto ni Chacha. Gawa ni Chacha, guys. Oh, sarap.
Yeah.
Ganda.
Wow, sarap ng turon. Luto yan ni Inday Maris Vlog.
<laughs>